Yan guys, so nagaano sila ng suha. E eh dito, ano lang dito yan guys, ano? Dito sa Asin Road. Asin, ano kami sa may ano to. Nandito kami sa Asin. Yeah, okay, so, tapos nangunguha sila ng ano to? Ng suha. Yun. Oh, Laki niyan eh. Hmm. Ito, may batang anti no sanay na sanay sa bundok hmm. hmm. ah di man maubos yun eh kama na ito naman kiat kiat kaya. Kiat, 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 kiat. Oh, Pero dilaw na dapat kuhanin daw nang ano to green pa. Daw man, ano pa. Oh. Okay. Okay. Okay, hey, hagis mo. Ba't isa sa ako? Eh nga, doon ang kalagay. Hindi, natin to eh. Ano naman? Ihagis ko sa'yo to eh. Eman, let's go na. Okay, salim mo. <laughs> Anong po? Sa huh? video yan. Let's go na, Eman. <laughs> Ayan, guys. O, oh, kaso wala eh. Walang kumukuha. <laughs> hey, na yan. Hoy, na 'Yun na pala kayo. flower dito sa hey, Eh, pakita mo yung sunflower. Damo lang dito yan. Pero bueno, sa kabila, kanan. Ay, yung sunflower, oh. Mm. Damo lang dito. Tsaka yan, oh. Yung may hawak ng suha, damo din yun. <laughs> Nagdadamo, kamo yun. <laughs> damo yung sunflower. Ayun, taga damo. <laughs> Ayan. Tara na, Jacob. ndam itu ciike noh Let's go. Let's go nah. Let's go up na. Balik na kami setas. Yeah. Let's go. Ya. Pas. Oke, emang let's go. Pas. Ring. Pas. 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 Sanay na sana yun. Sanay <laughs> na sana yun si Emma, no? Ah, Oo, <laughs> ah. hindi in <laughs> cool na ako. Ayun yung may tubig na, magugas tayo doon, no? Ayan o. Go, Eman! Lakas! Siyuhan na vlog, Joe. Ha, <laughs> ah, 16 vlog. Yes. Let's go. Go. Doon tayo? Asante, man. bumalik sa bagay. Bumalik. Ayan, si Papa ha, sa kwarto, eh, man. Yung sile, hindi ka nagdala. Si Jeff, andun. Nagdala and siya. Ano oh, ka? Dito kami dumadaan guys so, Tarik Yan mabato Mabato na matarik Ayan <laughs> uh. Ayan <speaking in German> uh. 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 Ang tarik dito. Dali. Yeah. Oh. Look at Ah, pagod. Yan <tuh> sila oh. Okay. Kala nyo ah. Ingat ka dyan. Yan sabi ko tanggalin yan no. Pwede niyo daanan. oh Ho. Oh. Ha? Ha? Nandang ka na may bakal dun sa ano. Nandang baba. Nay. Buena. Mapagod. Lakak ba? Doon sa alak sa kapila. din eh. <laughs> yan guys, oh. Grabe, oh. Ubus. Pine tree, tapos yan. Yung fog, umaakyat na naman. bababa yun doon sa may bandang ilog. Tapos, aakyat pa punta dito. Ganun lang. <laughs> ah. <laughs> Uy! ý nghĩa nhau à